Hindi raw malaman ng mga mangingisda ang gagawin nang makita ang isang dilaw na bagay na palutang-lutang sa karagatan ng Masbate alas 6 ng umaga noong December 30. Kwento nila sa pagdinig ng Senado.
Kala ko po ay ano lang, buya-buya lang.
Isinakay raw nila ito sa bangka at dumiretso sa bayan para magbenta ng isda. Dito na naalarma ang ibang mga nakakita.
Tuloy na sisi ako, sabi daw, bomba daw. Bomba na, pinasampa pa.
Hapon na nang ma-report nila ito sa mga pulis at gabi na nang ma-turn over ito sa Explosive Ordnance Disposal Unit.
Sabi ko nga sa kanila, in custody, walang lalapit, walang gagalaw because I'm going to coordinate with the Regional Operation Division for the expertise of an EOD, sir.
Binalutan po sila, sir, nila yung antena ng aluminum foil kasi possible na nag-ano po yun na nagbabato pa ng location ng tracking, yun po ang tracking device.
Kinumpirma ng PNP Maritime Group na gawang China ang drone. Pero sabi ng Foreign Affairs Department, wala pang bansang umaamin ng pagmamay-ari. Ang malinaw ayon sa Department of National Defense, ginamit ang drone para kumalap ng impormasyon. Pwede raw for commercial, scientific or military purposes. Alinman dito, banta raw ito sa seguridad ng bansa at panghihimasok sa teritoryo.
All the data that can be gathered can be considered as intelligence and information that has multipurpose of use to the military. And as far as the Defense Department is concerned, we are treating it as a national security matter. We consider this as a violation of our territory and
At wala raw itong permit mula sa Technical Working Group for Marine Scientific Research na pinangungunahan ng DFA.
Violation yan. So if China asks it, well, we're gonna protest instead.
Hindi atin to, wala tayong ganito eh. So ibang bansa yung pinag batuhan ng impormasyon.
Ayon sa Justice Department, isa sa mga options ng Pilipinas ang pagsampa ng diplomatic protest laban sa bansang pinanggalingan ng drone. Pero dapat daw suportado yan ng resulta ng investigasyong sinasagawa ng Philippine Navy. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.